Patuloy ang pagbagsak ng liderato ng Communist Terrorist Group sa Caraga Region matapos ang pagsuko ng dalawa pang high-ranking na leader at anim na kasamahan nito sa mga tropa ng fourth Infantry Division sa magkahiwalay na military operation sa Surigao del Sur kung saan labing tatlo na matataas na kalibre ng baril ang nasamsam noong Abril twenty-six at Abril thirty. Kinilala ang mga high-ranking C N T leaders na sina Joel Maca Mahinay alias Nico Omano, ang Deputy Secretary, at kanyang asawa na si Linibeth Mahinay alias Daiding Ojeva, ang Finance at Logistic Officer ng Weekend Guerrilla Front thirty, Sub-Regional Committee Westland ng Northeastern Mindanao Regional Committee. Kasama nilang sumuko sa thirty-sixth Infantry Battalion, nine oh first Infantry Brigade at Surigao del Sur Police Provincial Office ang apat pa na miyembro ng grupo na sina Mandy Trinidad Huagpao alias Rayan, medic ng Platoon one, John Mar Bagnol Mahinay alias Ching, team leader ng Squad one ng Platoon one, Joseph Montenegro alias Jomar at Eloy Huagpao Suazo. Sinabi ni nine oh first Infantry Brigade Commander Brigadier General Arsenio Sadural, mahalagang bagay ito upang makamit ang pangmatagalang kapayapaan sa probinsya ng Surigao del Sur, lalo na't ang mga sumukong mag-asawang lider ay mga notoryos na personalidad sa C T G. Dagdag pa nito na kaagad silang nagsagawa ng operasyon upang matunton ang lokasyon ng mga baril sa Sitio Himatagan, Barangay Agsam, Lanuza, Sitio Katihan, Barangay Maitom at Sitio Mantaya, Barangay Awasian sa Tandag City, Kilometer twenty-two sa Barangay Kayale, Tago, sa probinsya ng Surigao del Sur mula Abril twenty-seven hanggang Abril twenty-nine. Dito ay nakuha ang labing dalawang baril na kinabibilangan ng apat na C Z eight five eight rifles, tatlong M sixteen A one rifles, dalawang M fourteen rifles, isang M four carbine rifle, isang Bushmaster rifle, isang grenade launcher at iba pang kagamitang pandigma gaya ng bandoliers, mga bala at magazines. Nabatid na noong taong two thousand twenty-two, sunod-sunod ang pagkaneutralisa ng mga matataas na lider ng C T G sa ilalim ng N E M R C na kumikilos sa Caraga Region. Kasama rito sina alias Edroy, Lucas at Otto, ang Secretary, First Deputy Secretary at Second Deputy Secretary ng Dismantled Guerrilla Front sixteen, alias Akira, Secretary ng Guerrilla Front nineteen, alias Raquel at Megan, Secretary at Second Deputy Secretary ng Weekend Guerrilla Front thirty, alias Salem, ang Secretary ng S R C Westland at Dismantled Guerrilla Front twenty-one, alias Do Odali, ang Commanding Officer ng Regional Centro de Gravidad N E M R C, alias Eman, Commanding Officer ng S R S D G Southland, at alias Kikay, na asawa ni alias Edroy, ang Secretary at Finance Officer ng S R C Northland.
Samantala, dalawa pang C N T ang sumuko naman sa third Special Forces Battalion noong Abril thirty. Kinilala ang mga ito na sina Jomar Eldora alias Zaider Ohotse, miyembro ng S R S D G Southland, at Efren Salinas Bilandres alias Ago, commanding officer ng Milisya ng Bayan. Kasama nilang isinuko ang isang M six five three rifle. Sa kanyang mensahe, inihayag ni fourth I D Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second na ang pagsuko ni alias Nico ay isang malaking development na hudyat ng pagbagsak ng Weekend Guerrilla Front thirty sa Surigao del Sur. Malinaw na indikasyon din anya ito ng pagkatalo ng C T G, lalo na ng N E M R C. Dagdag pa niya na ang pagkabuwag ng liderato ng C T G sa Caraga ay bunga ng mga sakripisyo at pagsisikap hindi lamang ng mga tropa ng A F P, kung hindi pati na rin ang patuloy na suporta ng mga ahensya ng gobyerno sa pagkamit ng kapayapaan at seguridad. Mananatili rin anyang nakatuon ang fourth I D sa misyon nito, lalo na't hindi pa tapos ang laban. Hinikayat din niya ang bawat isa na patuloy na magsumikap at magtulungan upang malabanan ang anumang banta sa seguridad ng mga mamamayan sa rehiyon. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.